Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Very obvious ang ginawa na magtanggal ng security uh, para the Vice President will be open to any uh, accident, incident, whatever. Vulnerable yan. So, parang ipamukha sa buong mundo na yan, nag-iisa na lang siya, et cetera. Parang um, matanggalan ng pwersa, uh, talagang vulnerable siya. So it is a violation yan. Pinakamahalaga talaga na yung security mo, trusted mo talaga yan. Mahirap maglagay ng security na hindi, wala kang tiwala. So, hindi ka mapalagay talaga dyan. So, deliberate yan na gano'n ang ginawa sa kay para ma-demoralize ang ating Vice President, the, the second highest uh, office of the land. Uh, dapat hindi nila ginawa, ginawa kay Vice President Inday yan. Very obvious talaga. <laughs> Yes, uh, it is incumbent for us, obligasyon namin. Uh, hindi namin pwede mabayaran ang pag-secure ng mga Duterte sa uh, Amir namin, ng aming founding leader, Professor Nur Misuari, na nandito sa Davao. Ang laki ang utang na loob namin sa kanilang pamilya. So, hindi kami pwede magpabaya. Kung kailangan nila kami, nandito kami, physically, kasama na mga prayers namin na sana sa panawagan niya, pamilya niya, mother, mga anak, nandito ang M N L F. Ipatawag lang kami ni Vice President and we are ready. The M N L F is always ready for this one. Anytime.
Mm-mm. Opo.
Ready kami. Ito ang answer namin sa panawagan ng mga mahal natin ng mga senado, senador, sila uh, Senator Bong Go, Senator Bato, at saka si Senator Robin. Here we are, the M N L F. We are ready. Kaya nga nasabi ko vulnerable ang ating mahal na Vice President kasi very loud, very vocal ang ating Vice President against sa C P P N P A, mga kapatid natin dyan sa kabila. Itong N T F L C A C na issue, uh, strong ang support ng ating mahal na Vice President. Uh, kaya siguro deliberate na tinanggalan ng security para, oh, ayan na, ambusin nyo na yan.
So, kasi threat siya, o hindi politically, threat talaga siya. As sabi, according to the Vice President, uh, obvious naman, wala namang iba, designated survivor yan. Whether we like it or not, she will be the next president. Kung talagang uh, magkaroon ng patas na eleksyon. Kaya parang desperado na, o wala nang security yan, eh, she is open. So, deliberate yan. Pero nandito naman tayo. O, kaya, uh, ito, samantalahin ko na ito. Uh, panawagan, calling all Mindanaoans, uh, especially in Davao City, let's all unite for justice and restore confidence sa ating mga kapulisan, sa police force. Let's all unite and kailangan natin suportahan ang ating mahal na Vice Presidente. At uh, sa hanay naman ng mga kapulisan, kung kailangan ninyo ang support namin, we will support na uh, maayos natin ito.
Mm-hmm.
So, siguro malakas siguro uh, masyado yung boss ni uh, Chief P N P Marbil na wala siyang magawa except to obey. Dapat uh, kung ano ang mandato ng P N P, hindi siya dapat ma-influensya ng any political movement. It's obvious ito, political harassment talaga yan. So, so sad, nakalulungkot itong nangyari sa ating bayan ngayon. Ah, uh, kaya nga, naisipan ko mag uh, volunteer, mag-post ng uh, security na tutulong tayo sa pag-provide ng security kasi hindi natin pwede ma-underestimate ang kalaban, banta ng buhay ng ating, kung desperado na ang kalaban, mag-resort na yan to any uh, eventualities para lang mawala yung banta nila sa politika. So, posible na mangyayari yan ang nangyari kay Donald Trump dito sa kay V P Inday. Kaya kailangan manawagan na tayo na mag-ambag-ambag, magtulong-tulong na lahat. Lalo na tayong taga Davao. Uh, maggawa na ng coordination kung sino man ang itong mga retired generals ng mga kaibigan, uh, just call me, alam niyo man ang number ko. Uh, mag-ipon-ipon tayo, then let's consult the Office of the Vice President kung kailangan ba, necessary ba, and we will plan for the necessary measures paano natin maayos ang security ng ating mahal na Vice President Inday Sara Duterte.
Brother Robel, Robel, step down na. Sira na talaga yung image mo. To save your neck, step down para may moral ka pa dyan. Bitiwan mo na yan. Mainit na masyado yan. Then say sorry for your boss. Sabihin mo, boss, ipit na ako masyado. I have to resign. Para to save the image of the Philippine National Police also.